At dito nga sa buhangin nila mga kalakbay, mapapansin nyo, dito ako namangha. Makikita nyo, yung dinaanan ng crab, may mga design siya, iba't ibang design yan. Yan, yung isa makikita mo. Pagdating natin dito sa kabila, yan, ibang design naman siya mga kalakbay. Nung una, akala ko gawa lang ng mga bata na naliligo dito. Pero habang naglalakad ako ng palayo ng palayo, yan, makikita mo, iba't ibang forma ang kanilang ginagawang bahay. Parang art mga kalakbay, parang drawing. Yan. Tapos dito sa kabila, ayan o. Ano masasabi nyo dito mga kalakbay? Ang unang pumasok sa isip ko rito, sa mga napapanood ko sa mga, uh, sa ibon naman yun mga kalakbay, is pagka nanliligaw yung mga lalaki, gumagawa ng iba't ibang klase ng bahay nila. So dito baka, kung di ako nagkamali, baka mga lalaki din to ang namahay dito, ah, nagpapansin sa mga nililigawan nila para sila isasagutin. Ayan o. Yan, may maliit, malalaki mga kalakbay. Ito yung malaki. Yan. Ang ganda, dito ako namangha. Ano ba to? May talent ba yung mga crab dito sa Daet? Ayan o. Ayan mga kalakbay oh. Yan. Oh, pa, akala ko nung una talaga ano eh. Ah, gawa ng mga bat, kabataan na naliligo dito. Pero nung nilapitan ko, yan, bawat design may mga butas. So crab ang laman yan mga kalakbay. Tapos meron silang yung pinanguka nila nito, ito, kasi ito yung kulay ng buhangin eh. So inukaan nila. Naging ano, ginawa nilang parang maliliit na na bilog, yan. So mamamangha ka sa crab, sa talent ng mga crab dito sa Daet Camarines Norte. Marami ito mga kalakbay. Ayun oh. Yan. Ito naman, para siyang puno ng nyog. Ginawang puno ng nyog yung design niya mga kalakbay. Yan. Tapos ito, ganun din. Yan. Siguro magkakaibigan tong dalawa. Kasi pareho ang design mga kalakbay. Yun oh. Oh. Di ba? Ang dami nito. Ang dami sa dalampasigan ng Daet Camarines Norte mga kalakbay. Yan. Titingin pa tayo ng malalaki. Eto, malaki ito, malaki. Malaki yung bahay na ginawa nito, yung design niya. Pero yung butas, pare-pareho lang ang laki. Pare-pareho lang ang laki ng crab. Ayan. Oh. Oh, di ba? Ang galing, may talent ang mga crab dito sa Daet Camarines Norte.